This. Nabasa ko lang sa post ni Direk Darryl Yap. Babasahin ko rito. Nakakaiyak, nakakadurog ng puso. Ito ang sabi ni Direk Darryl Yap. Ganyan nga, Inday. Pagmasdan mo ang halimaw na tayo ang gumawa. Pagmasdan mo ang taong halos halikan ang iyong paa nung kailangan ka. Ngunit lahat ng halik ay mula kay Judas pala. Ito. Pagmasdan mo ang taong nakiamot lamang ng liwanag, ngunit gusto ka ngayong ilagay sa dilim. Ganyan nga, Inday. Huwag mong ialis ang mata mo sa traidor. Tanging mga tao lamang na napagtrayduran lang ang makakaunawa sa nararamdaman mo ngayon, which is totoo. Yung galit, ngit-ngit, inis at sakit. Galit dahil alam mong kahit hindi ka perpekto, hindi ka masamang tao para tapakan. Ngit-ngit dahil kasabay ng katrayduran ay maraming mahal mo sa buhay ang nadadamay. Inis dahil kailangan mong harapin ang lahat ng taong sinaksak ka patalikod. BBM, Liza Marcos, at ito. Lahat ng tao na dumidikit sa kanya ng campaign. Kilala ko yung mga yan. At sakit dahil pinakisamahan at pinaniwalaan mong tunay ang lahat ng ipinakita. Alam ng lahat ng napagtrayduran na walang traidor na nagtatagumpay. Walang traidor na nagtatagumpay. Wala silang maipagmalaki, wala silang pwedeng maliitin. Dahil ang mga traidor, kahit anong itsura, hugis, anyo at laki, tuwing pinagmamasdan sila ng tao, ay hindi nila maikukubli. Ang nakikita nila ay maraming mukha ng inggit, ambisyon, kataksilan, at kawalan ng sariling kakayahan. Kaya sila traidor ay dahil hindi nila kaya ng harapan. Hindi nila kaya ng harapan. Ganyan nga, Inday. Harapin mo ang traidor. Napakagandang mensahe galing kay Direk.